Meron akong tiwala sa'yo, one hundred percent. Pero yung mga nasa taong nasa paligid mo,
Ano ito, babe? Nag-abo ka? Ay.
pero dun sa ibang tao, wala akong tiwala one hundred percent. Kaya yun.
Ako po kasi may tiwala ako sa iyo.
Hmm? Ilang porsyento?
one hundred po.
one hundred? Grabe naman. Siyempre.
Kaya sana po huwag niyong sisirain yung tiwala ko.
Ay, hindi. Hindi ko sisirain at wala akong planong sirain yan. Teka, parang, parang nakatakot ka naman ah. Sa buong pagsasama natin, parang na-, ngayon lang ako natakot sa'yo ah. Parang napakaseryoso mo dun. Di yun. Sabi ko nga, wala naman akong plano. Wala na akong planong sirain yun. Yung tiwala mo. Makakaasa ka. Tsaka, ba't pa natin napag-usapan yung tiwala? Ano ba meron? Wala pa naman tayo. Hindi mo pa naman ako sinasagot eh. Ikaw ah, parang gusto mo rin ako eh. Parang, parang sa ngayon, tinitingnan mo pa yung assurance. Nag-assure ka, no? Parang hinanapan mo ko ng assurance na ikaw lang.
Bakit may iba pa po ba?
Iba? Wala ah. Sa tingin mo ba may iba?
Nagka- Nagka-girlfriend ko na po ba?
Ay! Hmm? Matagal na yun. Huwag mo nang anuhin yun. Huwag mo nang ibalik yung mga panahon na yun. Ikaw naman, nakagulat naman yung mga tanong mo. Dati di ka naman nagtatanong ng mga ganyan. Ah, may gusto ko pa bang itanong?
Kailan pa po ba yung huli niyong girlfriend?
Ah, gusto mo talagang pag-usapan natin yung Pasko ah. Huwag na kasi yun. Tagal na nun eh. Ano pa yun? Mga twenty seventeen pa yun. Huwag mo nang ano yun. Bakit? Kahit matagal na ba? Nagsiselos ka pa dun?
Hindi naman po. Nagtatanong lang.
Hmm. Kaya mo na yun. Huwag mo nang isipin yun. Huwag mo nang ibalik mga nakaraan. Ikaw naman, nakagulat yung mga tanong mo. Nakatakot talaga magtanong ngayon. Ikaw nga, ayokong tanungin ka kasi ayokong masaktan. Sige, may tanong tuloy ako sa'yo. Ikaw ba, nagka-boyfriend ka na ba?
Hindi po. Hindi pa po.
Oh? So, una mo ako if ever?
Crush-crush lang po nung high school. Pero hanggang doon lang yun.
Mm. Mm.
Sure ka? So, ako nga yung una mo.
Bakit tayo na po ba?
<laughs> Tayo na ba? Tsaka, ba't ba ako tinatanong mo ng personal question ng mga past ko?
Kasi po gusto ko kayong mas makilala.
Mm. Okay. Pwede mo na akong kilala, pero wag na yung past na mga ganun. Pwede mo na akong tanong yung mga, halimbawa, what is my favorite food? Ganun. Mga, anong favorite kong color? Yun lang. Wag na lang mas, kasi yung tanong mo, grabe, personal masyado. Tapos mga nakaraan pa yan. Focus na tayo sa present. Ikaw ba? O, sige. Ano bang mga paborito mong kulay?
Yellow po.
Yellow. Teka, teka. Since natanong ko yung kulay, ano bang gusto mong maging kulay ng bahay mo?
Sila Kuya Rab naman na po yung bahala.
Sila Kuya Rab, eh, sila Kuya Rab mo naman is, tatanungin ka lang din naman yan kung anong ano, anong paborito mong kulay. Since paborito mo naman yung yellow, ano kaya kung yellow na lang yung bahay niyo? Tingin mo?
Sige po.
Okay, di sa'yo yun. Tsaka alam ko, yellow din yung paboritong kulay ni Kuya Bal. Feeling ko, magusto niya yun pag nakita niya to. Nako, sigurado yan. So, sure na yan ha. Yellow na yan. Official na yan.
Opo.
Okay, goods.
Ikaw po ba, may iba ka po bang nililigawan?
Grabe talaga mga tanungan mo sa akin ha. Ako nga, napakasimple at basic lang ng tanong ko sa'yo. Color-color lang. Tapos yan yung tatanong mo sa akin. Tingin mo ba may niligaw na akong iba? Sige, ikaw nga magsagot.
Kasi po yung iba, di ba? May ganun po. Sabay-sabay silang nililigawan.
Hmm. Yung iba yun. Iba mo ako sa kanila. Ako, siyempre, ikaw lang. Hirap naman ng tanong mo. Although, madali lang naman talaga yun kasi ikaw lang naman talaga. Pero grabe naman yung tanong mo talaga. Para tuloy, ayoko na magtanong. Kasi yung mga tanong mo sa akin pabalik, ang hirap. Huwag na, huwag na tayo magtanong.
Ngayon ko lang naman po sa inyo natanong yun.
Kahit na. Huwag mo nang ulitin magtanong ng ganyan, ha. Kasi baka yan pa ang pagmulan ng pag-away natin if ever. Mahilig ka bang magganon? Yung tipong uulang, uul, uungkatin pa yung mga past?
Hindi naman. Natanong ko lang.
Ako kasi, di ako ganun eh. Yung tipong kailan pang balikan or ulungkatin yung past. Ako more on kasi ako sa ano eh, sa present. Kasi yun yung importante din naman kasi para sa akin. O yung anong present, in-enjoy ko kung anong meron ako sa ngayon. Enjoy lang natin. Kasi yung past, um, ganun talaga yun. Natuto tayo sa mga nakaraan. Kaya meron tayong yung ngayon na present. Kaya yun na lang din ang inano ko.
Grabe. Based sa mga natanong mo kanina, parang ang dami nang iniisip mo. Feeling ko naguguluhan ka sa mangyayari or sa, sa ating dalawa. Yun ba? Tama ba ako? Mm. Okay na yan. Ito lang sasabihin ko, one hundred percent makakasigurado ka na seryoso ako sa'yo. Na ikaw lang, walang iba. Yes. Siguro, nakukulitan ka. Eh, ako naman, naghintay lang naman ako. Huwag kang ma-pressure. Ikaw kung kailan ka lang handa. Ayun. Okay. Pero ano bang tanong mo? Pwede pabulong mo na sa akin? Baka kasi bigla mo kong tanungin ng ano eh, makita pa sa vlog, magugulat ako dun. Di pa naman ako ano, handa. Ano bang tatanong mo?
Basta po.
Hmm? Sige, ikaw bahala. Bagay, wala naman akong kinakatakutan.
Pure ang intention ko.
Pure naman ang intention ko.
May itatanong po pala ako sa'yo.
Oh, ano naman yan?
Kasi madami po ako nababasa sa comment.
Na ano?
Yung sa liham cafe po, ano po yun? Yung sa liham daw? Yung
Ah, sa liham. Bale yun kasi yung ano eh, um, sinulat ko before. Kung matatandaan mo, meron tayo isang serye doon na um, nagpahayag ka ng pasasalamat sa akin, gumawa ka ng letter. Eh yun naman, meron naman akong ginawa sa'yo na liham. Pero dun ko yun sa vlog ko um, nakasama. Pero kung ano, okay lang ba na if ever? Kasi ang ano ko kasi dun eh, um, na kukunin ko siya during sa birthday ko, before or after ng birthday ko. And gusto ko sana, pagkuha ko nun, isasama kita. Okay lang bang samahan mo ko dun?
Sige po, pag wala pong pasok.
Hmm, sige. Ikaw lang naman. Pero, sana malapit na. Sana kung ano, kung wala kang pasok sa mga darating na araw, puntahan natin. Kasi mas maganda, mabasa mo rin yung liham ko para sa'yo.
Ba't di nyo na lang po sabihin kung ano nakasulat dun?
Eh, siyempre, mas maganda na ikaw mismo magbabasa nun kasi para naman yun sa'yo eh. Tsaka, dun nasusulat yung mga wish ko sa'yo noon na sa tingin ko naman is nangyayari na siya sa ngayon, natutupad na siya sa ngayon.
Gaya po ng
Nang, nang nasa likod mo, kung anong nakita mo sa likod mo.
nyog. <laughs>
<laughs> Hindi yan.
<laughs> Hindi, yan yung tinutukoy ko. <laughs> Ikaw naman, literal. <laughs> Meron mas malaki sa <laughs> niyog.
Opo. Bahay po.
Bahay. So, isa yun sa mga um, isulat ko dun. And um, thankful ako kasi nangyayari siya sa ngayon. So, meron pa dun iba.
Ano pa po?
Hmm, hindi. Ikaw na lang. Ikaw na lang magbabasa nun. Mas mabuting ikaw ang magbasa.
Excited daw po ako.
Hmm, dapat lang talaga ma-excite ka. Kaya dapat, orasan mo ah. Puntahan natin yung ano, Liham Cafe.
Ay, cafe po pala yun. Kala ko kasi ano, liham as in sulat.
Ah, oo. Ano siya? Coffee shop siya. Pero yung coffee shop na yun, um, isa sa inaano nila is gagawa ka ng liham para sa sayo or para sa, sa ibang tao. Kung ano man ang gusto mong um, or pangarap mo sa sarili mo or sa ibang tao, um, doon may susulat. Tapos siguro, ang ano nila, after one year, babalikan mo yung liham na yun. Eh ako naman, hindi ko siya inanong one year kasi masyadong malayo. Eh since malapit naman ako mag-birthday, tinaon ko na lang sa birthday ko yung sulat ko galing sa, yung liham ko sa'yo. Kaya yun, ano, Gika, punta natin yun.
Sa bakasyon po siguro.
Bakasyon. Kailan bang bakasyon mo?
Sa May po.
Ah, May. Next month na. Sige, malapit naman na.
Sige po. Ay, medyo dumidilim na din.
Ah. Okay.
Baka po iniintay na kayo nila Kuya Rab po.
Okay lang yun. Actually, pwede nga natin silang paunahin na eh. Kasi gusto ko rin masanay na ganito ako umuwi. Baka nga pag, ano, medyo mas gabi pa akong umuwi kumpara ngayon. Ayos lang ba?
Kaso wala po si Coffee di niyo kasama.
Ay siya nga ano, wala akong service pabalik. Sige, pero sa susunod ha, kahit gabi na ako, ayos lang.
Sige na po. Baka nag-iintay na po sila.
O sige, thank you. Salamat sa merienda ha. Uy, salamat pala Carla sa merienda and sa mga ano mo sa mga nagtatrabaho dito. Kasi
Thank you din po sa pagpunta.
welcome. Next time, next week, punta ulit kami dito. Tara, pahinga tayo. Congrats sa bahay mo ha. Tara.
So, thank you po. Mga kalingap, patapos, patapos na po yung bahay. Ginabi na rin po kami, alas sais na. So, ilang oras pang biyahe, one and a half hour. Sana di po traffic. At, yan. After po nitong kay Carla, bahay ni Super Mac, ano. Tapos, yun, kasabay nito yung kay Filomeno, Filomeno, kay, Nat, kay Nanay Flor. Yan, sinabay na natin kasi kailangan na po talaga yun. Ah, agarang ano yun, action talaga kasi kawawang kawawa po yung mag-ina. Ayan. So, yun po. Yun po ang update ngayon sa bahay nila Carla. Uh, thank you so much po sa inyo lahat. God bless po. And Jesus loves you. Bye-bye.